Hello guys. Hello mga kauntoy.
Kami dyan napatungason sa ano.
Biyahe na naman tayo, mga kauntoy. Punta tayo sa pinakamalapit lang. <laughs> Pinakamalapit lang. Sa Grotto Church, mga kauntoy. Sa dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Kasama natin ang ating mga buddy-buddy. Ayan si Chai Chai, si Win, at si Joshua. Josua. Ah, Josua, nawala na Josua. Ayan, at si Buknoy. Buknoy? Si Ace pala. Galit yung pag tinawag na Buknoy.
Mama lang nakita eh.
Ay, di ka pala nakita. Oh, isa pa. Magkaway-kaway ka naman ako. Kaway-kaway, kaway. Nak, parang kita nak. Saan ba? Ay, ayun ka pala sa kabila. Akala ko nandun ka. Ay, ayun nga, andyan ka. Baliktad lang kasi dito, nak, no?
Baliktad yan.
Okay, mga kauntoy, let's go. Let's move to our destination. Okay, all okay na. Ah, saan yung ano ng ano daw? Yung sa Jessica Soho na matandang nang gagamot. Ayun, doon pa pala. Ayan. Okay na. Anong ginagawa ni Chay Chay? Ah, pinagsasabi mo din, Chay. Ang hirap lumiko ah. Daming dumadaan ng mga sakyan, mga kauntoy.
Go na! Go na!
Siguro hintayin natin silang kumain ng hapunan.
Go na!
Wait lang mga kay eh, no? Ayan, oo nga, dugo na.
Go
All okay na, all okay na. Oo nga, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Sabay-sabay tayo man. <laughs> Di dali man yun kita ng liko pa ta. <laughs> Oh, wait lang. Pwede maghuwat. Ayan na, malapit na tayo, mga kauntoy. Apakabilis ng mga kauntoy, oh. Isang kembot lang yan dito sa amin, mga kauntoy. Ayan na ang Grotto Church, mga kauntoy. Signal tayo sa right. Pwede kayo pumasok. 5:30. Monday, Saturday, sa Our Lady of Grotto. Saturday, mass schedule. Pwede kaya?
Pwede man siguro na sakyan kasi. May guard. May
Boss, pwede lang tumingin? Umikot lang? Pwede lang umikot lang? Tingin lang? Ay, salamat ah. Ah.
Pagdali mo yung mukha mo dyan.
Ha? Bakit? <laughs> Ay, dyan eh.
Dapat wala ba para i-edit?
Ay, hindi ko na-edit yan. Dire-diretso na yan. Walang edit yan, mga kontoy. Ayan ang Grotto Church dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
Hindi, pwede eh. Sakya, ang saka, sakya lang nga kan.
Pwede der, saka na to der.
Hmm.
Gibawal na uy. Mahugmak. Gibawal na na der. Sa una pwede. Gibawal na na. Nanay nakabutang.
Mukha delikado.
Gibawal na kay basig di na siya ligon baka tungod sa kadugayon. Mao na siya, mga kauntoy, diri ang Grotto Church. Diri lang na sa San Jose del Monte, Bulacan. Oh, pwede po siya ma-picture diri. Ayun oh. Pak.
Pero apil yung naong niya.
Oh, lucky eh, hindi eh.
<laughs> Narighan ta picture anak po. Ayun o, mga kauntoy. So, dahan-dahan lang tayo mga kauntoy. Ayan. Papalapit na tayo ng papalapit.
Diretso.
Lumapit na talaga siya. <laughs> Ayan na. <laughs> So, ang parking sa ayun, may nakasulat there. Parking fee, motorcycle 10, car 20, bus 40. Uy, napasok din bus dito.
Pag may nag-ano to ah.
Ang may misa dito mga kauntoy, alas 6, alas 2, 7:30.
Monday to Healing Mass 9 a.m.
Oh, Monday to Saturday, oh. May 7 a.m. din. Ayan oh. Ayan to, ayan oh, Grotto Church, Grotto Schedule of Masses. Ayan, Monday to Friday 7 a.m. daily. Ayan, magandang impormasyon yung mga kauntoy.
Araw-araw yun.
Ayan.
Pag Saturday, 7 a.m.
Ayan mga kauntoy oh.
9 a.m.,
So, Saturday 7 a.m., 7:30. Sa hapon alas 3 naman. Meron din, ay, oo.
Linggo yan. Ah, oras-oras nga sa pag ano, pag Sunday.
So maghapon pag Sunday, no?
Oh, hanggang 5 p.m.
Galing. Tapos Saturday 9 a.m. Healing Mass, 9 alas 4 din ng hapon. Tapos may alas 5 din. Oh, okay. So ayan mga kauntoy. Check nyo lang yan kung gusto nyo magsimba dito sa Grotto Church, San Jose del Monte, Bulacan. At tayo ay aalis. Yun lang mga kauntoy, umikot lang tayo. Pag-exit doon daw sa kabila, paktay. Doon ang daan natin sa kabila doon. Ay, kauntoy.
Pedestrian exit.
Ay, hindi, pedestrian exit. Hindi naman tayo pedestrian eh. Sasakyan naman tayo, uy. <clears throat> Ayan. Ayun oh, so pwede nga may exit dyan oh. <laughs>
Pag mga galing magkuhan ba?
Yes, door. Magsimba. Yun lang mga kauntoy, mabilis lang naikot. Mabilis lang, binilisan lang natin. Baka magalit yung guard na ayan, katapat pala niyan dito mga kauntoy ang Robinson's Market, Supermarket. Ayan, Grotto Shop and Ride, PUB Terminal. Uluki na, uluki na. <laughs>
May
Ano swa, ayos ka lang dyan, swa?
Hangguon.
Pa, doon na tayo sa EB pa. Bilisan mo pa.
Po na. Boss, salamat! Ang bait nila, oh, kuya. Uluki na kaadyo.
Ayan, kumanta na naman ang aming buddy-buddy na si Say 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 Saywin. Kumanta na naman. Anong kanta mo na? Oh, cha cha cha. <laughs> Anong kanta mo? Ha? Anong kanta mo? <laughs> Anong kanta mo? Ha? Anong kanta?
Nyam, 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 nyam.
Para pusa yan ah.
Mazin giring bagi dan itong tibo. Natay buhatan.
<laughs> Kanta naman sa anak.
Libot.
Okay mga kauntoy, yun lang mga kauntoy. Mahaba-habang video na pala yun nagawa natin. Malapit na mag 8 minutes. <laughs> Mag 8 minutes. Pang YouTube lang pala no. <laughs> Ayan mga kauntoy. Bye-bye na. Ingat tayong lahat. Shukran.